Hello everyone! We're here at Ayala Land Vermosa. We're gonna ask some questions sa mga random strangers na makikita natin ngayon. What's your name?
Hi, I'm Justin.
Hi, I'm Andrea Cruz.
I'm Kai.
Ito po yung unang question. Anong last purchase mo na sobrang saya mo?
I think yung bag ko.
Bakit?
Hindi ako mahilig sa bag, pero yung bag na yun gustong-gusto ko talaga siya.
Bumili ako ng skincare.
Or yung guitar ko.
Bakit?
Ewan ko, masaya lang ako. Bakit?
Oh my God! What is that?
<laughs> Charot. Ay, sorry.
Anong ultimate dream purchase mo?
I think farm?
I think bahay para sa family ko, kay mama.
Dream purchase ko, siguro ano, condo. Basta may private space lang ako. Hirap ipakita yung, yung feelings mo kapag malungkot ka.
Ah, ah. So third question. Kung may extra cash ka ngayon, anong unang bibilin mo?
Hindi muna ako bibili. Um, isi-save ko muna siya. Ipon muna.
Eh, bibili ako ng ano, phone.
Bakit phone?
Lag na yung phone ko eh.
Extra, wala pa akong maisip na mabili. Siguro save ko na lang siya. Pang travel, material things.
More on yun, ay, mga ah, material.
Hindi naman.
So kung bibigyan kita ng five pesos, ano ang magagawa mo sa ganong halaga?
Ay, sasama ko na lang siya sa savings ko. <laughs>
Bakit? Parang feel mo ba yung five pesos na yun parang sobrang liit na talaga ng value? So, ah, okay.
Sa panahon ngayon, yes. Kasi kahit palamig, ten pesos. <laughs>
Oo nga.
Five?
Yes, five pesos.
Um, I think, lalagay ko na lang siya sa alkansya.
Ah, bumili ng candy, ganon.
<laughs> Ah, parang of candy na lang din siguro. Kasi five, di ba?
<laughs>
Yellow. Pwede siguro. Ang init ko. Pwede ba yun?
Okay.
Yellow na lang.
Okay, thank you, thank you, thank you so much. Pero alam nyo ba guys, na hindi lang sa pag-iipon or pagtatrabaho natin makukuha yung mga ganong klaseng bagay. Alam mo na ba yung B P? Na kahit five pesos lang, pwede kang manalo ng malaki. Malay mo, next time, hindi lang extra cash ang dala mo. Malay mo, mabibili mo pa yung dream purchase mo. Tara guys, mag-B P na tayo.